Ayan po. Halos nagrally na po sila sa labas po at ang agency po nila itong Express Resources Resolutions. Sa labas po yan ng kanilang warehouse.
Wala namang, walang konsiderasyon itong binibigay itong agency. Siyempre may mga pamilya to sila. I'm sure marami sa inyo po nalubog pa siguro sa utang dahil pang araw-araw niyong pangailangan.
Ito po yun, sir. Wala na akong makain po halos lahat ng kasama namin, sir, kaya kami nagkaisa na pumunta kagabi po dito.
Ma'am, andito po yung 47 yung mga staff. Bakit po yung kalahating buwan, mag-isang buwan na kung tutuusin, hindi pa rin po naibibigay? Ano pong naging problema, Miss May?
Napagkasunduan na po kanina po na ngayong araw po magpapasahod sa agency po.
Pupunta po yung DOLE, pakiabot na lang po sa DOLE yung kanilang mga pera.
Yes po, sir. Noted on that po, sir.
Ganito po ano, i-check-in muna namin kayo sa hotel and then bibigyan ko po kayo ng 3,000 na bawat isa inyo.
Thank you po, sir.
Okay. Sige po.
Thank you po.
So, gaya po ng pinangako po ni Idol Raffy sa inyo pong lahat, ito na po, hawak ko na po yung 141,000 para po sa inyong lahat. Ayan. Ayan.
Idol Raffy, nandito na tayo ngayon sa Cabuyao, Laguna sa Fast Stock Warehouse kung saan kasama na ho natin ang higit kumulang 300 na mga empleyado rito na ngayong araw na to ay sasahod na sila. Sir, maganda araw po. Ilan po kayo total ho na nandito ngayon?
Siguro ma'am, humigit kumulang 300 kami. Wala pa po yung iba, parating pa po yung iba, ma'am.
So nabanggit po ng agency at ng client na ngayong araw ay sasahod na po kayo. At yung remaining po doon regarding din sa 13-month pay, ayusin din natin yung clearance po ninyo para ma-receive na po iba pa ho ninyo dapat tanggapin. So ngayong araw po na to, lahat po kayo ay sasahod. Mga magkano ho ba sir ang matatanggap nyo ilang days?
Bali, karamihan po sa amin ang matatanggap ay 12 days, 11 days, pataas po, ma'am.
Ngayon po ba eh, nagtatrabaho pa rin ho kayo sa kumpanya o hindi na po?
Ma'am, bigla po kaming hindi na po pinapasok lahat kasi sila daw po ay aalis na sa warehouse na yan.
Kung kayo ba ang tatanungin, magfa-file pa ho ba kayo ng complaint sa DOLE? Ano ho ang plano ng grupo?
Ang plano po namin, kung hindi po nila maibibigay sa amin yung karapatan namin at yung aming sahod na makukuha, ay Maobliga ho kaming ituloy yung ano namin sa DOLE pag hindi nila naibigay yung pinangako nila sa amin ngayon.
Sige po, ngayon pupuntahan natin sila, kakausapin natin sila. After ho, siguro na mapag-usapan ninyo doon sa loob natin, pwede tayong magdesisyon kung tutuloy niyo po ang laban sa DOLE o hindi. So Idol, yung binigay ninyo na 3,000 bawat isa sa 47 na workers natin na pumunta sa programa ay naigamit po nila yon papunta ho sa kanilang mga bahay dito po sa Cabuyao, Laguna rin.
Yes po ma'am, dito po sa Cabuyao. Thank you rin po sa binigay niyong 3K na allowance sa amin para makauwi po kami lahat at makakain po kami na maayos at makarating kami sa aming mga bahay-bahay po. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy. Thank you po.
Ngayon po, ano po ang update po natin sa ating mga workers? Ngayong araw po ba ay sasahod na po sila?
Yes, ma'am. Bali ang by OM po, since nagkaroon po kami ng problema kay RCBC portal, so ang second choice po is kay Villarica. Through, ipapasok siya kay Villarica.
Regarding sa 13-month pay po nila, sir, kasabay na po nito yung sa clearance, matatanggap na rin nila.
Yun po yung usapan po namin sa NLRC, ma'am, kahapon. Bali, ito po yung napag-usapan sa minutes of conference. The company represent states that their salaries will be given or received through GCash for today or tomorrow. Since yung cut-off po ng July 26 to 10, marireceive po dapat nila ng sahod ng August 20. Since na-delay siya ng ilang days. So ito pa din po yung napag-usapan namin is through GCash pa din po talaga yung disbursement. Hindi po talaga cash.
Nabanggit na ngayong araw, mga tanghali or mga 1 ay marireceive nyo sa mga accounts ninyo yung sahod ninyo ng ilang days, and then yung remaining na isasahurin nyo ng September 5, kasabay na rin yung clearance nyo dahil last payment na rin ito, 13 month, dahil nga hindi na po ba kayo magiging client po?
Hindi na po, ma'am. Bali, may mga other client pa naman po sa Express. Then, meron na din pong tinitignan na site para maging office, para dun mas madali mapuntahan.
Almost 300 workers natin, makakatanggap naman today.
Yes po, ma'am.
Ngayon, Idol Raffy, no, kasama natin si Sir Mark at iba niyang kasamahan. May ilan na na pumapasok na sa mga accounts nila yung kanilang sahod. Sir, meron na ho ba nga pumasok po sa account po ninyo?
Opo ma'am, meron na pong pumasok sa account namin na sahod namin ngayong Abente.
Pakita niyo po, sir, kay Sir Raffy kung may na-receive po kayo.
Sir, ito po yung ang na-receive kong GCash na sahod ko po ngayong Abente.
Sir, kayo po ay nakatanggap na rin po sa inyong account ng na-deposit na po yung pera.
Meron na po, ma'am, kasi nung nag-chat sa akin yung core namin, bago ko po nalaman, nasa bus na ako patungo rito mula Pasay. Eh, sinend na lang po sa akin yung picture.
Okay. So nabanggit naman din po sir ng agency no na ngayong araw na to lahat ng sasahod ng Abente, marireceive po ninyo sa bawat accounts ninyo. Hihintayin ho natin para ma-verify natin kung lahat po nakasahod. And then yung nabanggit sa September 5 cut-off, i-release. Ngayon, kung hindi po maibigay that day, ang plano ho ng karamihan ay mag-file na ho ng kaso. Tama ho ba, sir?
Tama po, ma'am. Pag hindi nila naibigay yung gusto namin ng karamihan na pang-asing ko po ay mapipilitan kaming magreklamo na po talaga, ma'am.
Riri, ngayong araw, may mga nakatanggap na ba sa inyo ng sahod ninyo?
Meron na po, ilan nilang po wala pa, pero ang iba po meron na pong na-receive sa GCash nila.
Ma'am Riri, ngayon po na nakuha nyo na po yung sahod po ninyo, saan na po ang balik po ninyo niyan?
Mabalik po ulit ng Santa Ana, Manila po.
Kayo ba babalik pa ha sa agency, magtatrabaho pa o hindi na?
Para po sa akin hindi na po eh, puro kasi pangako. <laughs>
Pero yung karamihan po ba sa inyo, nagbabalak pa na magstay pa rito?
Ang ilan nilang po, gusto pa po, pero yung iba po ayaw na po.
Kayo po sir, ano ang plano after po nito?
After po nito, sa tingin po wala na po talaga. Hindi na po kami talaga babalik dito. Tsaka almost po ng mga kasamahan po namin dito, nag-decide na rin po sila na hindi na rin po talaga sila babalik.
Kayo po, sir?
Hindi na din po.
Kapag gusto niyo pa po sa amin mag-employ, pwede naman namin po kayo dahil sinabi ko po, floating pa rin sila. Pwede namin kayong ilipat po sa ibang areas po.
Yun yung mga naka-float. Sila yung float. Yung mga ito po.
Sir, ngayon, meron naman kaming pakiusap galing sa Senate na kung maaari na mapagbigyan natin yung kahit yung September 5, maisama na sila. Since yun naman eh pinagtrabahuhan nila and then hindi naman nila inaasahan na tayo mismo yung client ninyo yung aalis. So, hindi nila problema yun. Kung magawa natin ng paraan, ang banggit ni Senator na kung kaya maibigay sa kanila, walang problema, hindi na namin i-brought up sa Senate hearing. Yun ang pinaka-request ko kay General Manager. At yun sana pag-usapan ng ninyo kasi madadamay din namin si Fostac dahil lahat po kasi pag-uusapan yun.
Ma'am, kasi ano po eh, sinabi ko naman po yung process.
Yun yung request ko kay General Manager.
Apo. Apo. Ay, nakausap niyo naman siya, ma'am, di ba?
Nakausap ko siya, banggit niya sa...
Siguro mas maganda kausap niyo naman siya kasi ako, kapag nag-approve na po yung both payroll parties na, opo, tali na tayo, bangga na, tama na yung sahod ng tao. By Monday, meron na po kaming SOA billing na po ito. Tapos kapag na-process na po nila, syempre sana makuha na natin ng by September 5.
Sir Mark, ilan ho ang sumahod po sa inyo? Pwede ho bang pataasin niyo ng kamay?
Ito po lahat kami ng mga sumahod ngayong araw na to. Pakitas po ating mga kamay. Opo, yung iba naman po ay waiting pa rin sa mga hindi pa nasahod ngayong araw na to, ma'am.
Pero yun po mga yun ay magre-reflect pa rin today. Hanggang mamayang gabi, lalabas po doon sa mga accounts po nila.
Opo, ma'am, lahat po yung mga wala pa mamayang gabi, papasok naman po sa kanila yon.
Okay. Kayo po.
Sumahod na po, ma'am.
Okay, saan niyo po gagamitin yung sinahod niyo po ngayong araw?
Ibabayad ko rin po sa tita ko, sa mga utang kasi natenga po talaga.
Ayun, opo.
Nakahiram din.
Sir Idol Raffy, maraming maraming salamat po at kami po hindi nyo iniwan para makuha namin ang karapatan namin bilang manggagawa. At saka po yung sahod namin ngayong abente, nabigay na po nila sa amin ngayon. At yung iba nag-aantay na lang po doon sa mga wala pa po. Thank you, Idol Raffy.
Bali, nandito po tayo ngayon sa Dole Laguna at makakasama natin mga empleyado po ng Fastac. Ngayong araw, sasamahan natin sila sa Dole para makapag-file ng reklamo regarding po doon sa 13-month pay at doon sa insurance po na hindi na ikinakaltas po sa inyo. Okay, so kayo po ba lahat ay ready na po sa pagpa-file ng reklamo dito sa company ninyo at sa agency?
Opo ma'am, ready na po kami. Tuloy na tuloy na po kami, ma'am.
Sige po, pasok na po tayo at expected na tayo doon ni sir. Tara po.
Sir Raffy Idol, maraming maraming salamat po at nakuha namin yung karapatan namin para sa aming manggagawa sa warehouse ng Fastac at ang agency namin ng Express ay binigay sa amin ngayon ang sahod namin. Maraming maraming salamat po.
Bali, hindi pa po dito nagtatapos yung pagkuha po ninyo ng sahod dahil meron pa po kayong i-claim na 13-month, which is ayun po yung final natin ngayon dito sa Dole.
Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan.